Pagdiriwang ng ika-80 anibersaryo ng kalayaan ng Indonesia, pinangunahan ni Indonesian Ambassador to the Philippines, Agus Widjojo. Si Gab Villegas sa detalye.
Daan-daang miyembro ng Indonesian community ang nakiisa sa pagdiriwang ng ika-80 anibersaryo ng proklamasyon ng kalayaan ng bansang Indonesia na ginanap sa Makati City. Pinangunahan ni Indonesian Ambassador to the Philippines Agus Widjojo ang selebrasyon kung saan inawit nila ang kanilang national anthem na Indonesia Raya. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Ambassador Widjojo na layon ng kanilang gobyerno na mapalaya ang kanilang mamamayan mula sa kahirapan, gutom at pagdurusa.
Negara kita harus bisa berdiri di atas kaki sendiri. Untuk itu, pemerintah Indonesia terus berupaya memperjuangkan kemandirian pangan dan memastikan kebutuhan pangan secara kuantitas seluruh rakyat Indonesia terpenuhi gizinya.
Ibinahagi rin ng embahador ang pagsali ng Indonesia sa BRICS na binubuo ng Brazil, Russia, India, China at South Africa at ang pangunguna nito sa pagsusulong ng pagkakaroon ng two-state solution sa pagitan ng Israel at Palestine. Naniniwala rin si Ambassador Widjojo na malalagpasan nila ang mga pagsubok na kanilang hinaharap bilang isang bansa.
Untuk itu saya mengajak kita semua untuk menyongsong Indonesia Emas 2045 dengan membekali diri kita, memperlengkapi diri kita dengan berbagai keahlian yang mampu meningkatkan daya saing kita sebagai sumber daya manusia yang berkualitas dan handal.
Pagkatapos ng talumpati ay nagsagawa naman ng cultural presentation ang Indonesian community kung saan pinakita nito ang mayamang kultura ng kanilang bansa. Para sa Indonesia na si Captain Zaraful Ruli, hindi lamang paglaya mula sa mga mananakop ang kanilang pagdiriwang sa kanilang kasarinlan. Bagkus ito rin ay paalala ng pagsulong.
You are not bounded by any forces and you have the liberty to have your own way of doing things, and that's something big for a country.
August 17, 1945 nang ideklara ng Indonesia ang kanilang kalayaan mula sa bansang the Netherlands na siya ring hudyat ng kanilang pag-aaklas laban sa puwersang Dutch na nakakasakop sa kanila noon. Habang nangyayari ang kaguluhan ay isinasagawa naman sa The Hague ang Dutch-Indonesian Roundtable Conference kung saan nagkaroon ng negosasyon para kilalanin ng bansang the Netherlands ang soberanya ng Indonesia na naratipikahan noong 1949. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.